luto ng breakfast, no? Tuyo. Ha? Hawot? Hindi sunog? Uy, magalok naman ikaw. Ha, uh ha -huh. Nakain mo si kulot, alam mo saan ho ay hawot. Hawot na sunog. Paborito mo niya. Ganyan ho siya kumain din sa bukid. Kailangan ho ay nakakamay para daw ho lasap na lasap, ang sarap. Ayan, isasaw sa susuka. Ay, ayaw. Kasarap. So, Lot. Oh, ay, bibisitahin ko ang aking baka na paalaga kay Pandayo. Pandayo! Ay, kargahan mo na at maano na. Magkakate. Hindi na bata ito. Mabigat na. Asan ka yung baka? Ayaw mo nako, ikalayo pa lang ng alaw man ng baka ni Parin Dayo eh. Baka, tinilak mo rin yan. Oh, ano sabi ng baka nung nakita ka? <laughs> Tontuwa et, eh, nakita ka at bibisitahin mo daw siya. Baka ako'y pagatin niya. Ha? ha? Baka ako'y sunggaban. Sunggaban? So, <laughs> Hindi, tuwa lang yan. At bakit kita ka. Galit ata sa akin yun. Eh, Paling hindi mo daw siya binibisita. Sa nagagalit. Ano, taga si Kulot Isama sa pag-alam ng baka kay parin dayo. Titignan no, daw ko. Yan. Ba, malaki na nga ang iyong baka kay palaga kay parin dayo Ah. Ayan, gayon? Hindi, <laughs> yung anak. Hmm. Yan ay palaga din sa kay kay Tito Hindari yung, yung, anak niyan. Yan na. Ayan yung aga ko? -mm. Ano na yung baka? Kako! Maglapo! Okay, Galingan mo, Embo! Oh. Ganyan? Kaya <laughs> paano nga ano, nung kamay? Ito yung four, yung ko Ako din sa Batangas ah. Sarap! Paaluhin mo na tayo sabna. Nagbi-video. Ay, ano? Hindi na. Ah, hindi. Galit sa ulo. Ikaw mo na.

Ano yung cotton candy? Wax candy! Ayin! Ano yung matamis? Maasim? Matamis. May maasim din. Ba't kakagat mo? Pwede mo siyang huyaan. Pero itutira mo yan uh, yung wax. Baka ito parang yung ginagampustizo. Di ba yan? Ay, Langas ang kandila eh. Hindi <laughs> na sinasabi ko sa iyo kulot. <laughs> okay. <laughs>